Isang mapagpalaya at makabuluhang araw sa inyong lahat. Tayo ay nasa aralin isa ng asignaturang DISS o Disciplines and Ideas in the Social Sciences. Muli ako ang inyong guro, Binibining Jeska P. Lampa. Bilang pagbabalik tanaw sa nakaraang pagtalakay, nagkaroon tayo ng oryentasyon sa nilalaman ng kursong ito. Hinimay natin ang mga aralin na laman ng una at ikalawang markahan. Inilahad ko rin sa inyo ang sistema ng pagmamarka o grading system. At dahil ito ay isang specialized subject ng iyong strand, mahalagang maunawaan mo ng malalim ang kahulugan, kahalagahan at lapat ng social sciences o agham panlipunan sa nagbabagong panahon. Kailangan mo ring maintindihan ang pagkakaiba ng mga disiplina na siyang nagkakaroon ng focus sa pag-aaral ng mga sistemang bumubuo sa lipunan. At dahil dyan, huwag na nating patagalin pa, umpisahan na natin ang pagtalakay sa Aralin Isa na pinamagatang Agham Panlipunan at ang mga disiplina nito. Bilang panimula, bigyan muna natin ng magkahiwalay na pagpapakahulugan ang salitang agham at lipunan. Ang science o agham ay isang obhetibong pag-aaral gamit ang sistematikong pamamaraan upang subukin ang katotohanan sa likod ng mga haka-haka. Paano natin maituturing na obhetibo ang isang pag-aaral? Mahalagang isinasaalang-alang ang pagkakaroon ng balido at reliable na ebidensya. Sa bawat himay ng impormasyon na inilalahad, kailangan ay may naaangkop na referensya o sanggunian. Ito ang konsepto ng pagiging obhetibo. May batayan, may patunay o may ebidensya. Samantala, ang sistematikong pamamaraan naman ay tumutugon sa organisado at sunod-sunod na proseso ng pag-aaral. Dito papasok ang konsepto ng scientific method o siyentipikong proseso ng pag-aaral. Kung babalikan sa junior high, nagkaroon na kayo ng pagtalakay sa mga batayang proseso nito. Kung maaalala, nariyan ang observation, ang pagbubuo ng tanong, pangangalap ng mga kaugnay na datos, paglikha ng hypothesis, haka-haka o tentatibong kasagutan, pagsubok sa hypothesis sa pamamagitan ng eksperimentasyon, pagbuo ng konklusyon at pagsasagawa ng mga kaugnay na ulat. Ito ang pinagdadaanan ng agham. Ngayon, ipasok natin ang konsepto ng society o lipunan.
Ang lipunan ay tumutukoy sa mga taong sama-samang naninirahan sa isang organisadong komunidad na may iisang batas, tradisyon, at pagpapahalaga. Ito rin ay binubuo ng iba't ibang institusyon, ugnayan at kultura. Sa madaling salita, ang lipunan ay binubuo ng magkakaugnay o magkakakonektang tao na pinag-iisa ng iba't ibang sistema. Ang sistema na tinutukoy ko ay pumapatungkol sa batas, tradisyon, kultura, relihiyon, paniniwala, pagpapahalaga o values. Pasok na rin dito ang wika at ang iba pang mga sistema. Lahat ng mga ito ay nagiging dahilan kaya nagkakaroon ng pagkakabigkis-bigkis o pagsasama-sama ang mga tao na siyang lumilikha ng lipunan. At dahil sa mga sistemang ito, nagkakaroon ng pagkakakilanlan o identity ang isang lipunan. Kapag pinagsama natin ang dalawang magkaibang konsepto, makalilikha tayo ng kahulugan na ang social sciences o agham panlipunan ay sangay ng agham na tumutukoy sa pag-aaral ng relasyon ng tao sa kanyang lipunang ginagalawan salig sa kaparaanang sistematiko at mahigpit na pamantayan ng mga ebidensya. So pinagsama ko dito yung konsepto ng agham at lipunan. Kinuha ko yung konsepto ng sistematiko at ebidensya para sa agham at ang lipunan na pumapatungkol sa relasyon ng tao. Pinag-aaralan sa agham panlipunan ang galaw ng lipunan sa pamamagitan ng koneksyon ng mga tao. At syempre, nagkakaroon din ito ng focus sa kalipunan ng mga gawain ng tao sa isang lipunan at ang kanyang ugnayan dito. So, ang pinag-uusapan ditong kalipunan ng gawain ay yaong mga sistema na bumubuo sa lipunan. Halimbawa, sistema sa wika, paggamit ng wika at ang mga variety nito pagdating sa heograpikong katangian ng isang lipunan. So nandiyan ang linguistics para talakayin ang baryasyon ng wika. Kung nais nating kilalanin ang lipunan batay sa kultura, nariyan ang antropolohiya, isang disiplina na nag-aaral dito. Kung nais nating bigyan ng pansin ang pamamahala o governance, nandiyan ang political science para pag-aralan ito. Sa bawat sistema o kalipunan ng gawain, may partikular na disiplina na siyang magbibigay ng focus upang ilahad at malalimang pag-aralan ang sistemang ito. Yan ang sinasaklaw ng agham panlipunan. Ngayon, alamin natin ang halaga at lapat ng agham panlipunan sa nagbabagong panahon.
Nabibigyan ng kabatiran ang mamamayan sa pagbabagong nagaganap sa lipunan at paano ito nakakaapekto sa individual. Isa ito sa esensyal na epekto o halaga ng agham panlipunan. Kung babalikan sa oryentasyon, nabanggit natin na ang lipunan ay dinamiko, patuloy na nagbabago. At bilang bahagi ng lipunan, kailangan nating makisangkot at makibagay sa pagbabagong ito dahil mayroon itong direktang epekto sa atin bilang isang mamamayan, no? Kaya kailangan maging napapanahon ang ating kaalaman sa mga pagbabagong nagaganap sa ating paligid. Halimbawa, yung konsepto ng climate change, no? Pwede nating pag-aralan yan sa agham panlipunan kung pagbabatayan natin ang disiplina ng heograpiya o ang pag-aaral sa pisikal na kaanyuan ng mundo. Ang climate change ay isa sa mga usapin na hindi lamang sa Pilipinas, maging sa buong mundo, ito ang pangunahing suliranin, no? Kung pag-uusapan naman natin ang batas o ang pagsulong ng mga batas sa Pilipinas, nariyan ang political science o agham pampolitika, no? Isang magandang halimbawa dito ang Bayanihan to Heal as One Act, no? Isa sa mga batas na isinulong lalo na sa napapanahong usapin ng COVID-19, no? So yan yung mga halimbawa ng pagbabago na pwede nating talakayin salig sa mga disiplinang naaangkop dito. Maliban dyan, nailalahad din ng agham panlipunan ang mga isyung panlipunan mula sa nagbabagong panahon. Dahil bahagi ang pagbabago, maaari itong magdulot ng positibo o negatibong epekto sa tao. Kapag nag-focus tayo sa negatibong epekto, papasok dyan yung mga social issues o yung mga isyung panlipunan, no? Isang magandang halimbawa dyan ang walang kamatayang poverty o kahirapan, ang pagkakaroon ng suliranin sa droga, nariyan din ang political dynasty, ang isyong pangkalusugan na COVID, at ang pagdaragdag ng mga variant nito, no? Ang paglalaan ng budget sa Pilipinas kaugnay sa issue ng COVID-19 at ang mga iba pang demand o pangangailangan ng ating bansa. Nandyan din ang pagbabago sa ating konstitusyon o ang konsepto ng charter change at marami pa. So ito yung ilan sa mga isyong napapanahon ngayon na maaari nating talakayin sa agham panlipunan dahil bahagi tayo nito, no? Okay. Ngayon, palawakin pa natin ang konsepto o ang kahulugan ng social sciences o agham panlipunan sa pamamagitan ng paghahambing nito sa iba pang larangan ng pag-aaral o agham gaya ng natural science, no?
Alamin natin ang pagkakaiba ng dalawa. Unahin natin sa katawagan nito. Ang social sciences ay tinatawag ding soft science. Bakit soft science? Dahil ang mga impormasyon o datos nito ay karaniwang hango sa mga konsepto at ideya ng mga dalubhasa, gaya ng mga Filipino social thinkers, ng mga influential thinkers, at iba pa. Samantala, ang natural science naman ay tinatawag na real o hard science dahil ang mga datos nito ay pinatutunayan gamit ang five senses. Nariyan ang paningin, pandama, pang-amoy, pandinig at panlasa. Ginagamit yung five senses na yan upang mapatotohanan ang pagiging balido o reliable ng mga datos. Pangalawa, nagkakaroon ng kaugnay na pag-aaral ang social sciences gamit ang pakikipag-ugnayan sa tao dahil ito naman ang pangunahing focus ng larangang ito. Samantala, sa natural sciences naman, nagkakaroon muna ng controlled experiment. So sa pamamagitan ng prosesong eksperimentasyon, doon na isasagawa ang pag-aaral o pananaliksik. Ang mga datos sa social sciences ay tinatawag na experiential data dahil ang pinagbabatayan nga ay karanasan. Samantala, sa natural sciences naman, tinatawag ang datos bilang experimental data dahil ito ay sumasailalim sa eksperimentasyon. Isang bukas o open system ang social sciences dahil malawak ang pagtanggap nito ng mga impormasyon mula sa nagbabagong panahon. Maaari pa nating suportahan ng mga karagdagang pag-aaral, teorya at dulog ang ating lipunan dahil patuloy itong nagbabago. Samantala, ang natural sciences naman ay isang closed system dahil nakadepende lamang ito sa katotohanan at sa mga nagdaang siyentipikong pag-aaral na maituturing ng standard o pamantayan ng siyensya. At panghuli, ang lunsaran o pinagkukunang datos ng social sciences ay galing sa interaksyon, koneksyon at pakikipag-ugnayan. Papasok dito ang pakikisalamuha, pakikipamuhay, pakikibahagi. Okay? Samantala, sa natural sciences, ang lunsaran ng datos ay ang laboratorio kung saan isinasagawa ang eksperimentasyon. Sa kabila ng pagkakaiba, magkakatulad ang dalawang agham na ito dahil dumadaan ito sa siyentipikong proseso o scientific method. Okay? Yun yung pinagkaiba ng social sciences at ng natural science kung pag-uugnayin natin. Ngayon, bilang bahagi ng HUMSS, kailangan maintindihan mo rin anong pinagkaiba naman ng humanities at ng social sciences. Ang social sciences ay nakafocus sa lipunan, mga tao, Interaksyon, galaw, sistema, at yung mismong lunsaran ng lipunan. Samantala, ang humanities naman ay nakafocus sa tao, sa individual na tao. Okay? Pasok-pasok dito ang mga aspekto gaya ng wisdom, love of wisdom o karunungan, no? Paano bumubuo o paano humahango ng karunungan ang tao. Pangalawa, ang kanyang reflection o pagninilay. Okay? Ang paraan ng kanyang reasoning o pagbibigay ng kadahilanan o pangangatwiran. Ang kanyang pilosopiya o ang pinaghahanguang pag-iisip, ano ang kanyang mga pundasyon sa kanyang perspektiba. At syempre, ang aesthetics o form of expression gamit ang panitikan, musika, at sining. So nakafocus lamang ang humanities sa individual ng pagiging isang tao. Kaya nga human. Samantala, ang social sciences naman ay mas palalawakin natin dahil ang tao ay kailangan nating mapag-aralan kung paano ito umuugnay sa iba, partikular sa lipunang ginagalawan. Okay? So dito ko muna wawakasan ang unang bahagi ng pagtalakay sa kahulugan, kahalagahan, at kalikasan ng agham panlipunan. Sa ikalawang bahagi ng pagtalakay, pag-uusapan naman natin ang mga disiplina ng agham panlipunan. Inaasahan ko ang iyong pakikisa sa ikalawang bahagi ng ating pagtalakay. Salamat sa iyong pakikinig.